Good morning po sa inyong lahat. Meron po tayong nabili na headset. Yan po, Samsung Stereo Earphone. Maganda to, malinaw, malakas. Tapos, pwede mong gamitin to kasi napakaganda. Bumbo yung tunog niya. Binigay sa atin ng aking wife. Binigay sa akin ng wife ko. Sabi niya, December pa ito ibibigay sa akin pero kinuha ko na. Tapos lang tinesting ko yung paborito kong mga songs. Nako, ang lakas talaga. Ang husay ng gumawa nito. Bili na kayo nito. Siguradong matutuwa kayo at mag-i-enjoy sa mga music na gusto nyong pakinggan. Kaya bubuksan natin siya. Pakita ko po sa inyo. Bubuksan na natin siya. Yan, ito na yung headset na. Yan, oh. Ito na yun, no? Talagang malakas talaga siya. Ito na yun, nabili natin. Ang ganda ng kulay. Paborito natin. Siyempre, ano tayo eh, music lover. Mga kanta na mga paborito natin. Yan, oh. Bili na kayo nito, siguradong matutuwa at mag-i-enjoy kayo. Tetesting natin siya ngayon. Ang lakas ng tunog ngayon. Yan, gamit na natin yung headset, no? Ang lakas. Ayaw nga pala, itong gamit kong sunglass. Yan. Kay ano to eh. Kay Airpat to. Sa tatay ko yumao na. Ito yung tanging alaala na nasa akin na ngayon. Actually, yung pagkasuot ko nga nito eh, naiiyak ako eh, siyempre. Namiss natin yung tatay ko. Namimiss ko yung tatay ko. Ayan. Pogi pala tayo pag suot natin to. Joke. Pops, antayin niyo po pala, gagawa na ulit tayo ng mga robot na gawa sa karton. Yan, matagal kasi tayo na bakante. Kaya ipagpapatuloy na natin to. Yan. Yan, kamusta po kayo lahat yan? Ang pagbabalik. Yan. Thanks for watching.